Ang ating mga paksa ay patungkol sa tinatawag na pagbabago. Ayan, katulad din ng bagong taon. Bakit mayroong mga tinatawag na bagong taon? Ano po? So, kung ating pag-aaralan, ang bagong taon ay tumutukoy lamang sa mga bilang ng mga pagpapalit ng taon. Ano po? Yun yung tinatawag ng bagong taon. Pag natapos ang 2024, papalit ang 2025. Ayan. Yun po yung tinatawag na bagong taon. Ano po? Sa pagpapasimula ng mga bilang sa kakaharapin muli na taong 2025, yun po yung tinatawag na bagong taon. Ano po? So, sang-ayon lamang sa pagbibilang ng mga araw mula sa kalendaryo. Ano po? Pero ang tunay na napakahalaga na dapat natin matutunan ay yung kahalagahan ng pagbabago. Ano po? Higit sa lahat sa buhay ng isang tao. Ayan. Sa buhay ng isang mananampalataya. At sabi nga ni Apostol Pablo, atin pong basahin yung pagkukunan po natin ng paksa na naangkop sa pagharap natin sa panibagong taon. Ano po? Sabi doon sa Efeso chapter 4 verse 23 and 24, ganito po yung sinasabi: magbago na kayo ng diwa at pag-iisip. At ang dapat makita sa inyo ay ang bagong pagkatao na nilikhang kalarawan ng Diyos, kalarawan ng kanyang katwiran at kabanalan. Ang Diyos po magpala sa pagkabasa, pagkarinig ng kanyang mga banal na salita. Ang ating pong paksa na tatalakayin na kung saan ay ito po ay naangkop sa isang pagbabago. Ano po, katulad din po ng bagong taon, kung saan yung lumang taon mapapalitan ng isang bagong taon na magiging kaaya-aya sa pagharap sa panibagong taon. Ano po, kapag may sinasabing bago, ibig sabihin merong luma. Ayan. Kapag dumating yung bago, ibig sabihin yung luma ay mapapalitan ng isang bago. Ayan. So sa buhay din ng mga mananampalataya, isa itong panawagan din ni Apostol Pablo sa buhay ng mga mananampalataya na tumanggap at kumilala sa ating Panginoong Hesukristo. Noong mga panahon na yon, sabi ni Apostol Pablo sa isang talata sa chapter 4 verse 2, ang sabi niya doon, o verse 1, ako'y namamanik sa inyo na mamuhay kayo gaya ng nararapat sa mga tinawag ng Diyos. Yan. May mga angkop pala na Pamumuhay ng isang Kristiyano o isang tao na tumanggap sa Panginoon. So may mga bagay na dapat palang mabago. Ibig sabihin, yung mga bagay na hindi mabuti, hindi karapat-dapat sa pagkatawag sa atin ng Panginoon, ayun po yung dapat na maalis at mabago sa ating mga buhay. Ano po? Napakahalaga na maisapamuhay daw po natin yung buhay na karapat-dapat sa pagkatawag sa atin ng Diyos. Ayan, ng Panginoon. Kasi mawawala ng kabuluhan yung kahalagahan ng paanyaya ng Panginoon sa ating buhay, yung kanyang panawagan, kung hindi tayo mamumuhay ng karapat-dapat sa kanyang pagkatawag. Pangalawang talata sa ating paksa, sabi niya doon, at ang dapat makita sa inyo'y ang bagong pagkatao na nilikhang kalarawan ng Diyos, kalarawan ng kanyang katwiran at kabanalan. Kita niyo po yan? Yun po ang inaasahan sa buhay ng mga Kristiyano at mga mananampalataya. Yung tayo ay mabago. Kasi talagang kung yung luma ang makikita sa buhay natin, masasabi natin ang daming mga hindi kanais-nais ng mga gawain doon sa lumang pagkatao. Ano po? Hindi inaangkop na tayo ay maging Kristiyano. Hindi nababagay na tayo ay tawaging anak ng Diyos kung yung mga dating pagkatao ay muli doon tayo mamumuhay. Ayan. Kaya sabi doon, mamuhay kayo na maging karapat-dapat sa pagkatawag sa inyo ng Diyos. Ayan. Kita niyo po yan? Kaya yung pong karapat-dapat na yun, napakahalaga, napakalalim ng kahulugan. At yun ay inaasahan ni Apostol Pablo na yun ay maisasabuhay ng mga Kristiyano, ng mga mananampalataya bilang mga anak ng Diyos. Ayan. Doon tayo tinawag ng Panginoon na maisapamuhay natin yung larawan ng Diyos sa ating mga buhay. Nakakaalam na mabuti at ng masama, namumuhay sa katwiran at sa kabanalan. So napakagandang panghawakan ito mga kapatid sa pagharap natin sa panibagong taon ng 2025 ay maisapamuhay natin ang panawagang ito ni Apostol Pablo na siyang basihan ng pagkatawag sa atin ng Panginoon sa ating mga buhay. Nawa ay ating maranasan at maisabuhay ang panawagang ito ni Apostol Pablo sa buhay ng bawat isang mananampalataya. Upang sa pagharap po natin sa isang panibagong taon, tayo ay maging angkop at karapat-dapat na tawaging mga anak ng Diyos. Purihin ang ating Panginoon.